Hello po sa inyo mga kaibigan, may panibagong lesson na naman po tayo at pag-aaralan po natin itong panibagong ideya laban po sa Alekhine's Defense. Sino po sa inyo yung mga E4 player dyan na yung black ay magre-reply lang ng knight dyan sa F6? Yan po ay tinatawag na Alekhine's Defense. Ngayon, meron po ba kayong mga ideya laban sa Alekhine's Defense? Kung wala pa, panoorin niyo po ang videong ito hanggang sa dulo para marami kayong matutunan sa ganitong ideya laban sa Alekhine's Defense. Pero huwag niyo pong kalimutan kung kayo po ay bago pa lang nakadiscover sa channel natin, huwag niyo pong kalimutan na isubscribe yung channel natin para magiging updated po kayo sa mga panibagong videos natin na i-upload sa future. Sige po, sisimulan na po natin. So kung tayo po ay E4, tapos magre-reply yung black knight to F6, yan po ay Alekhine's Defense. Ang gagawin natin dito mga kaibigan ay tayo po ay mag E5. Advancing space po dito sa center at kadalasan po sa ganitong mga player sa black, sila po ay pupunta sa knight to D5. Hindi po yan babalik sa knight to G8 mga kaibigan kasi walang development ang mangyayari. Kaya ang mga ganitong player pupunta po yan sa knight to D5. Now ngayon po, ano po ang gagawin natin? Ang pinaka the best na tira dito mga kaibigan para sa akin ay ito pong pawn to C4 mga kaibigan. Chasing the black knight dyan sa D5 mga kaibigan, at dito kinakailangan po nilang mag-react, mag-knight po sila dyan sa B6. Yes, sa ganitong mga tira, sinasadya po yan ng mga Alekhine's Defense na player para may mga bago din sa kanilang mga openings, pero para sa akin hindi po to maganda. Kaya tuturuan ko po kayo, especially sa mga beginner dyan, maliban na lang po sa mga master dyan kasi malalim din yung mga ideya nila. Pero dito po, sufficient na po ito na talunin ng Alekhine's Defense na player kung ito po ang opening ang ating susundin. Pagkatapos mag C4 tapos nag knight to B6, ang pinaka the best na tira dito mga kaibigan ay ang pawn po dyan sa D4. Tingnan nyo po mga kaibigan yung structures ng pawn natin. Napakaganda patungong center yan. Kontrolado natin lahat ang center for central square mga kaibigan. Kung tingnan natin, lahat ng mga square dyan sa center ino-occupy na po natin at napakaganda ang posisyon na to. Pero ang mga ganitong klaseng player, inaral din po nila yan. Ang next po nilang gagawin dito sigurado, mag D6 po sila. Kasi gusto nilang gigibain yung posisyon po natin. Kung tayo po ay kakapture, sila po ay magre-recapture, mag-bishop po dyan sa E7 at mag-castle. Yun din ang ideya ng mga ganyang mga players. Pero hindi po natin capturein yan mga kaibigan. Sa halip na capturein natin, ang gagawin po natin dyan, tayo po ay mag F4.
Walang problema kung merong queen kasi hindi pa. Takip pa yung pawn dyan sa E7, hindi pa makalabas si queen. At saka kung pupunta naman si queen dyan sa H4, wala naman siyang makukuha kasi lahat po dyan ay depensado. So dito mga kaibigan, ang kadalasan na gagawin sa mga ganitong player, kakapture po talaga sila dyan sa E5. At dito mga kaibigan, kakapturin po natin gamit ang ating F-pawn patungong center. Hindi po mga kaibigan itong pawn dito sa D kakapturin kasi mai-exchange yung queen po natin. Yan po ay hindi maganda. Ito talagang pawn sa F, capture po dyan sa E5. Tingnan nyo po yung pawn sa center natin. Napakalakas. Napakaganda. Siguradong mas advanced tayo sa development compare po sa kanya. Kaya kung may nakalaro kayo na ganitong mga openings, alam nyo na kung paano. Kaya importante talaga na manood palagi sa mga tutorials kung ano ang mga bago, ano ang counter sa mga different openings para kung sakali na kayo ay makapag-encounter sa ganitong mga tira, edi easy na lang po natin na talunin yung mga kalaro natin. So dito po sa ganitong mga posisyon, kadalasan ang move po nila G6 kasi lagay nila yung bishop dyan sa G7 at magkasil na. Yun ang mga ideya sa mga ganyang player po. At dito po ipagpatuloy lang po natin, mag-knight po tayo dyan sa C3. Development lang mga kaibigan. At pagkatapos po dyan mga kaibigan, napaka-obvious bishop to G7 kasi naglagay siya ng pawn dyan sa G6. Next natin gawin dito ay hindi muna tayo mag-develop sa F3. Tayo po ay mag-push lang ng pawn sa C5. Sigurado, babalik ang knight dyan sa D5 mga kaibigan at heto na, mag-bishop po tayo sa C4. Ang ideya ng bishop sa C4, aatake tayo sa weak F7 niya. Meron tayong rook dito sa F1 kung sakaling tayo ay mag-castle. Napakaganda yung ating posisyon. So ganitong mga ideya mga kaibigan, kakapturin po nila para magkaroon tayo ng double pawns. Pero walang problema yan kahit double pawns po yan. Lahat ng mga pawns na yan, nandyan, controlled niya ang center po. Importante sa chess, sa estratehiya, dapat kontrolahin ang center mga kaibigan. Kaya no problem kung merong mga double pawns dyan sa center, hindi po yan problema kasi lahat po yan connected lahat. Walang weakness dyan sa ganyang posisyon po. So sigurado, ang next po nilang gagawin, mag-develop ng knight dyan sa C6 kasi hindi pwede i-push natin ang pawn dyan sa D5 kasi kakapturin lang nila yung pawn po dyan sa E5. So ang gagawin natin, hindi muna tayo mag-push kundi mag-knight muna tayo develop sa F3. Ready na mga kaibigan na i-castle po natin kingside. So dito po mga kaibigan, mag-castle na po sila safety at tayo po ay magka-castle safety. At ngayon, posibleng bishop to G4 ang kanilang i-move para pin na yung queen po natin. So yun po ang kadalasan na nangyayari. Kaya ang gagawin natin dito, tayo lang po ay mag H3.
Purpose po natin i-kick out natin yung bishop niya. Kung kakapturin niya ang knight natin, edi meron tayong queen takes f3, may pressure tayo sa pawn dyan sa f7. So balik natin, hindi nila kakapturin. Of course, hindi sila pupunta dyan kasi lalong matatalo po sila kung dyan sila pupunta. Kasi meron lang bishop takes e6, pawn takes e6, at dito meron tayong queen to b3. Fork yung dalawang libreng pawns na hanging at siguradong collapse yung posisyon niya. Kaya balik natin mga kaibigan, hindi po talaga mag-bishop dyan sa e6, kundi siguro maybe babalik na lang dito sa d7. Kasi kung dito naman, malaking blunder kasi merong g4, hindi na makalabas yung bishop niya. So yan ang tandaan nyo mga baguhan ha, hindi po talaga ganyan. So dito, kung dito naman sa f5, ipagpatuloy lang din po natin knight to g5 mga kaibigan. Pero kadalasan po sa mga player mga kaibigan, hindi po dyan sa f5 kasi ma-push ng pawn dyan sa g4. Kadalasan babalik doon sa d7. Ganun pa rin ang mangyayari kung sila po ay mag-move dyan sa f5. Move po tayo knight dyan sa g5. Tingnan nyo po yung atake sa f7 pawn niya mga kaibigan, sigurado na mahihirapan po siya dyan. I'm sure po mga kaibigan, mahihirapan po siya sa ganyang tira. So para madepensahan ang pawn po sa f7, may available po yung bishop na ilagay sa e8 para hindi po ma-capture yung pawn po dyan na libre. Kaya ang purpose nga bakit hindi po dito sa f5, balik dito sa d7 para makalagay yung bishop dyan sa e8. Magiging passive na yung bishop niya pagkatapos mailagay ang bishop niya sa e8 kasi wala naman siyang choice eh. Kasi halimbawa, sabihin natin kung mag-push ng pawn dyan sa e6. Tingnan nyo po yung bishop niya. Kulong ang bishop niya. Napaka-passive po. Next po dyan, mag-knight na sa e4. Sige po, balikan muna natin. Uunahin muna natin ang knight to g5, tapos bishop to e8. Ang next po dito mga kaibigan ay aatake na po tayo. Ito po ay queen po dyan sa g4. Anong purpose ng queen sa g4 mga kaibigan? Kasi next po dyan, meron tayong queen h4. Aatake tayo doon. So yun ang mga ideya kung bakit tayo ay nag-queen to g4. Ngayon, dahil nakita nila na next move po natin ay queen po dyan sa h4. Lagay sila ng pawn dyan sa h6 para ma-kick out na yung knight natin dyan sa g5. Ang hindi niya alam na delikado na pala yung posisyon niya kung bakit po siya nag h6 kasi kakapturin po natin ang pawn dyan sa f7 at walang depensa ang pawn po niya dyan sa g6. Of course, napaka-obvious na hindi rook ang gagamitin niya dyan kasi may bishop po tayo, delikado yan. Kaya bishop po ang ipagkakapture po niya at ngayon pwede na po natin capturein ang pawn niya na libre dyan sa d6. Of course, hindi niya makapture yung queen natin sa g6 kasi nakapin si bishop dyan. Ayan po. Pero sa mga baguhan po, baka makatanong po kayo, bakit binigay lang po natin ang bishop dyan sa c4 kung saan libre ang c4 bishop dyan?
Of course, ibibigay natin ang bishop pero dapat merong kapalit. Kapag kakapturin po nila yan, delikado na ang kanilang posisyon. Alam nyo ba kung bakit? Nakikita nyo po ba kung bakit delikado ang posisyon kung ikainin po nila ang bishop na yan? Of course, libre po yan. Sa mga intermediate player po, siguradong kakapturin po talaga yan kasi libre na yan eh. Tapos next, threat pa yung rook dyan sa F1. So sigurado, ang mga baguhan mga kaibigan or mga intermediate player po, kakapturin po talaga yan. At dahil greedy po sila at kinapture ang libreng bishop sa C4, hindi po nila ina-analyze ng malalim ang posisyon kasi kapag may libre kakainin, walang analisa, hindi po nilaliman yung pag-iisip dahil pag may libre kainin agad, may punishment na mangyayari kung sila po ay magdidesisyon ng mali. Ang next nating gagawin ay isang bishop capture h6. Hindi makapagkain pin, isang move na lang mga kaibigan, checkmate na po yan. Ayan po, kung sila po ay mag-rook to f7, checkmate na yan mga kaibigan kasi kakapturin lang po natin yan. At pagkatapos mag-recaptures, may checkmate in 1, matyas mga kaibigan, panalo na po tayo dyan. So kung ibalik po natin, ano po ang mangyayari kung kakapturin po nila ang rook dyan sa F1 with check? Ganun pa rin kasi after ng capture dyan, mag-recapture tayo. Hindi po nila kakapturin ang rook sa F1 kasi may checkmate in 1 na dyan sa G7 eh. Kaya siguradong talo na po talaga ang ganyang posisyon. Walang depensa. Checkmate na po talaga kasi kahit tulungan pa ng queen, meron tayong rook, wala na. Tapos na. Dahil sa kanyang greediness, kinapture ang bishop sa C4, hindi inaanalisa ang posisyon, talo. Kadalasan, yan talaga ang mangyayari mga kaibigan kung kayo po ay may kakilala dyan ng mga intermediate player at Alekhine's defense ang gagamitin. Sigurado, ito na, alam nyo na kung ano ang gagawin. So ibalik po natin dito sa ganitong posisyon mga kaibigan, anong mangyayari kung i-push lang ang pawn dyan sa E6? Halimbawa, mag-push lang ng pawn sa E6 at hindi pupunta yung bishop dyan sa E8. Ang gagawin lang po natin next dyan mga kaibigan ay tayo lang po ay mag-knight to E4. Anong purpose po kung bakit tayo nag-knight to E4? Kasi papalitan po natin yan ng ating bishop dyan sa G5. Aatakihin po yung queen. Yun ang ideya dyan mga kaibigan. So ngayon, sabihin natin para ma-prevent ang bishop dyan sa G5, pupunta sila dito sa H6 para madepensahan ang G5 square. Ang gagawin lang po natin, mag-knight to F6 check po. Siguradong aatakihin natin yung kanyang posisyon, mahihirapan po siya sa pagdepensa sa ganyang tira po mga kaibigan.
Siyempre, hindi pwede kung kakapturin po nila ng bishop yan mga kaibigan. Kasi pagkatapos ng pawn takes, delikado na ang kanyang posisyon. Possibility po dyan mag king to h7 para madepensahan ang pawn sa h6 kasi may bishop po tayo dyan. Pero ang hindi alam ng black dyan mga kaibigan, kahit dinipensahan pa niya, kakapturin pa rin yan ang pawn sa h6. Grabe, isang sacrifice po mga kaibigan. Bakit? Dahil kung kakapturin ng Black King ang bishop dyan sa h6, meron na po tayong queen to g4 po. Next move po dyan, checkmate na. Yan po ang pinakadelikadong desisyon ng black kung yun ang kanilang gagawin. Sigurado po na ma-exchange na lang yung queen, kakapturin na lang yung pawn, pero resign ang mangyayari dyan. Rook takes, pagkatapos wala na, tapos na yung laro. Kaya mga kaibigan, hindi po yan kakapturin. Ang gagawin po nila, pupunta na lang dyan sa h8 at pagkatapos dyan mga kaibigan, aatake tayo queen to g4. Ano naman yung purpose natin mga kaibigan? Bakit tayo nag queen to g4? Kasi next move po dyan, dito tayo sa queen to h4. Kasi meron tayong bishop dyan eh. Inaatake ang pawn sa h6. Kakapturin po natin, mag-recapture at pagkatapos dyan, kakainin na natin ng queen dyan sa h6. Checkmate na po yan. Kaya ang plano natin bakit nag g4? Kasi pupunta tayo dyan queen to h4. So siguro po ilagay po nila ang kanilang knight sa e7 para makatulong din sa depensa sa kanyang posisyon. Pero kahit dyan pa yung kanyang knight, ipagpatuloy pa rin natin mga kaibigan, queen po dyan sa h4. At ngayon kung pupunta sila sa knight to g8 para madepensahan ang pawn po dyan sa h6, tayo lamang po ay mag-bishop to g5 muna para magkakaroon po tayo ng discovery sa kanyang queen mga kaibigan. So syempre, hindi po nila pahihintulutan niya na merong discovery, kaya ang gagawin siguro nila, pupunta muna sa queen dyan sa c8. At pagkatapos ng queen to c8, passive ang queen na yan, kakapturin na po natin yung knight dyan sa g8. After king takes g8, pwede na po natin capturin ang pawn po dyan sa h6. After ng recaptures, queen takes h6, delikado na ang kanyang posisyon. May rook lift po tayo dyan mga kaibigan. Checkmate po dyan sa h8. Panalo na po tayo. Sana po nagustuhan nyo po ang lessons natin ngayon against Alekhine's Defense at I hope na magamit nyo po ito sa inyong laro kung kayo po ay makapag-encounter ng isang player na gagamit ng Alekhine's Defense. So hanggang dito na lang po tayo. Kita-kits po tayo sa susunod na video dahil sa next video po natin may another lessons na naman po tayo na siguradong matutunan nyo po at magagamit nyo sa mga laro nyo. Maraming salamat sa panonood. Ako po si Bry Chess. Masayang nagtuturo po sa inyo. Goodbye.